Hindi ako titigil tumulong.
Ay, maraming maraming salamat sa grupo nila.
Okay, syempre, balik muna tayo sa pagtulong after a long day, after a long week na puro bash ang sinabi nila sa akin. Ah, wala na tayong pakialam dyan sa mga ganyang comment. Pero ang sarap talaga tumulong pag may camera. So, eto na ang sinasabi ko sa inyong tulong na may camera. Okay, syempre, tutulungan natin yung mga talagang nangangailangan ng tulong. Hindi yung mga nagkukunwari lang, eh, no? Syempre, yung mga nasa ilalim ng tulay, tutulungan natin yan. Alam nyo, guys, talaga dapat, pag tutulong kayo, dapat may camera. Alam nyo ba kung bakit? Kasi, syempre, eh, no, pogi, oh. Oh, eh, di ba?
Pogi.
Tapos, syempre, grabe, no? Sobrang, ba't kaya ganun? Parang sobrang big time ko kasi tingnan mo, may bodyguard. Tapos, may mga sasakyan na dala-dala. Tapos, ayun, no? Ang, alam nyo yung pinapamigay ko dito? Huwag nyo nang alamin, guys. Baka magulat kayo. Ang mahal niyan, isang, isang ano niyan, isang plastic niyan, yung isang, basta isang plastic niyan nagkakalagay ng mga one five. Oh, one five. Bigyan, bilangin mo kung ilan lahat na nabigyan ko. Pero hindi ko na binidyo yung iba. Baka sabihin nyo kasi tumutulong ka lang naman pag may video eh. Ayan, walang video yan, guys. Hindi naka-video yan. Ayan, oh, tingnan nyo. Tinulungan ko yan, oh. Kahit natutulog yan, walang script yan, ha. Baka sabihin nyo, pinatulog ko. Hindi, walang script yan. Talagang natutulog yan mga yan. Ayan, oh, oh. Tinignan ko, baka gising yung isa eh. Sinilip ko. Sabi ko, tignan mo nga isa, parang gising yun, ha. Parang kukunwa-kunwari yan eh. Medyo gumagalaw yung mata. Pero ayan, tuloy-tuloy lang tayo sa pagtulong, guys. Alam nyo, kahit na i-bash nyo ako ng i-bash, hindi ako titigil. Kasi tignan mo naman si nanay, oh. Yung ngiti ni nanay. Di ba? Hindi mo mababayaran yan. Kahit ilang ba siyang sabihin nyo sa akin, hindi ako titigil. Tumulong. Dahil alam ko naman talaga na malaki balik nito. Siyempre, may kapalit to. Ayan, oh. Baka sabihin nyo, ayan, oh, ang dami na nila, di ba? Siyempre, ganyan talaga. Ang mga kababayan natin, pagdating sa tulong ay talagang mababait yan. Ayan, oh, kita nyo, mababait yan mga yan. Wala akong sinasabi dito na ano, ha, na masama. Basta mababait ang mga kababayan natin at karapat dapat naman talaga silang tulungan. Okay? Siyempre, tayo nakakaangat-angat sa buhay, dapat tinutulong natin yan. Ayan, oh, ang mga kabataan, makikita niyo yung mga kabataan na yan, sila ang susi ng kinabukasan. Kaya dapat tulungan natin yung mga yan, di ba? Ayan, oh, si ano, si Kuya, oh, di ba? Sabi ko dito, oh, ikaw bata, mag-aral kang mabuti, ha. Oh, wag mong gagayahin nasa likod mo. Ay, hindi, hindi, biro lang. Ah, basta mag-aral kayo mabuti at para sa susunod kayo naman ang magbigay sa taong bayan, di ba? Hindi pwede yung nakaano ka lang palagi, yung ikaw lang lagi yung nanghihingi. Dapat ikaw yung nagbibigay. Kasi, pero real talk lang, mas masarap makatanggap ng ayuda kaysa mamigay. Hindi, yun talaga ang pinaka-real talk doon. Ako, kung papapiliin mo ako, mamimigay ako, makakatanggap ako ng mga, ano, mga gamit-gamit, yung mga mamahaling gamit. Siyempre, pipiliin ko yung makatanggap. Ayokong magbigay, siyempre, gastos pa yun eh. Di ba? Mas, mas masarap, tumulong talaga. Hindi, yun talaga yun.